We just wanna know the truth, 'di ba?
Mm.
Kung a- kung ano talaga, kung an, kung bakit nyo nagawa yun.
Mm, mm.
Yun lang. Tapos syempre,
Kaugnay ng mga katanungan ng uh, mga pamilya ni Adam J. Gadon tungkol sa kanyang uh, pagkamatay, sinasabing ng pamilya na mayroong uh, foul play na nangyari at hindi aksidente itong pagkamatay niya. Direkta nating alamin kung ano ang naging investigasyon ng ating uh, Numancia Police Station. Mga kasama natin si Police Senior Master Sergeant uh, Felizardo Navarra Junior, ang investigador ng uh, Numancia Police Station. Sir, magandang umaga po.
Magandang umaga rin po, sir, at sa, sa, kuwan, sa P B News Online.
News. Opo. Sir, um, unahin natin ano yung unang nangyari po. Paano ninyo natanggap ang information na mayroon pong uh, natagpo ang naaksidente doon sa lugar po?
Noong Agosto twenty-five, sir, mga alas dos beinte ng umaga, madaling araw, nakatanggap kami ng tawag mula sa Makato M D R M O nga kung saan nga may aksidente nga na nangyari doon sa gilid ng highway, ng National Highway sa Barangay Dongon West, doon banda sa may Sitio Katibyugan.
Mm.
At sa pagresponde nga namin doon, sir, naabutan nga namin yung biktima, tapos yung motor niya, at yung sa initial investigation nga namin, sir, na lumabas noon ay naaksidente yung driver ng motor.
Mm. Mm. Aha.
Kasi yung sa scene of accident, wala kaming nakitang may mga kabangga siya o mga debris o may mga may nangyaring banggaan sa kalsada, sir.
Mm. Mm-hmm.
Kasi yung sa initial naming investigation na parang nag-overshoot yung motor at saka dire-diretso siya doon sa poste, sir. At saka bumangga yung driver.
Opo.
At pagdating ko nga doon, na-check ko yung biktima kasi basang-basa siya, sir, sa ulan at parang wala nang pulso, sign ng kuan.
Mm. Mm. Sign. Opo.
Pero nag-decide ako, sir, na pinakausapan ko yung Makato M D R M O na nandoon rin na dalhin sa ospital yung biktima, sir.
Mm.
At dinala nga ng Makato M D R M O yung biktima, kasama rin yung dalawang pulis namin na nakasakay sa patrol. Bale yung biktima karga ng ambulansya ng M D R M O at yung dalawang pulis namin nag-assist papuntang hospital, sir.
Mm.
At yung ako naman, kasi apat kami nagresponde, yung isa kong kasama na si Police Staff Sergeant Tersol, prinasis namin, sir, yung crime scene.
Mm. Mm.
Nagkumuha kami ng picture at nag-sketch ako, sir, sketch, tapos nagkumuha rin kami ng sukat ng mga distansya ng motor, distansya ng mga kung anong yung ebidensya na pwedeng makita doon sa scene, sir.
Opo. Mm. Mm. So lahat ng kumbaga S O P pagdating sa mga crime scene investigation or accident ay In-apply po ninyo, no?
Oo. Opo, opo sir.
Tapos yung ang biktima pagdala sa ospital po, ano no na deklara pong dead on arrival daw po?
Pagdating doon sir sa ospital, kas, kasi dineclare daw ng attending physician na dead on arrival sir yung biktima sir, pagdala doon sir sa ospital.
Opo, mga anong oras po 'yun, sir? Batay sa record.
Nadala siguro yung sa ospital mga, hindi ko sir makuan, wala pa sir na kuan, mga quarter to three siguro or sobra.
Three? Opo.
Hindi ko lang sir makuan yung estimate ng oras sir, kung anong oras nadala doon sa ospital sir.
Opo, opo. Okay. So just after na malaman ninyo na ito ay parang aksidente, purely accident po talaga yung inyong based sa initial na investigasyon ninyo po.
Hmm. Yung blatter nga namin yun sir, yung initial investigation na lumalabas na yan, yan kasi wala kaming nakitang mga physical evidence o kahit circumstantial doon sa area.
Opo.
Kaya yan yung muna yung investigation namin sir, kasi yung tama ng motor, may tama rin ng yung poste, at saka yung helmet sir, may sira yung rin helmet ng biktima sir.
Oo. Mhm.
At saka yung pag-review namin sa C C T V kasi sir, doon sa banda doon sa may Magnolia at saka kay Ma'am Lorna Pontin na nakita nga namin sa C C T V na hindi naman kabilisan yung takbo ng biktima, kaya lang parang nandun na sa, sa, sa kabila sir, dumadaan.
Ah. Mhm. Mhm.
Kung may guhit sa gitna yung inner lane at saka outer lane, yung inner lane pa Makato, go papuntang Makato, nandun na sa sir dumad-, dumaan sa may inner lane papuntang Kalibo, yung sa kabila na sir.
Opo. I see, parang umagaw siya.
Tapos parang, mm, parang sinundan namin yung C C T V kay Ma'am Lorna Pontin, parang palihis niya sa sir, palihis niya papunta na sa lugar papunta ng Makato na dito na siya papunta ng inner lane.
Oo. Mhm.
At pagdating doon kasi sir sa unahan, wala nang C C T V sir, hindi na mahagip sir yung, yung pinangyarihan ng insidente sir.
Mhm. Pinangyarihan ng incident. Opo. Ito base sa mga tanong ng pamilya, ang poste ay wala raw halos batay sa ka- nagduda ang pamilya na mayroong foul play na nangyari at ah, sinasabi nila sa interview ng mga media na, na nagduda sila doon sa kalagayan ng na, ng kapamilya nila nung mangyari ang after ang accident, ba- batay doon sa mga picture. Like yun daw pong kapamilya nila ay parang nakakonsat akla nakabaklid ba yung kamay niya na dito na sa likod, plus yung motorsiklo, yung kanyang takip ng gasolinahan, ng tangke ay nawawala, at yung poste ay wala raw po kahit anong gasgas.
Mm. Pag
Ano po ang inyong eh, na lumalabas doon sa investigasyon po ninyo about dyan?
yung tungkol naman sir sa motor, yung tingin ko pag makita nyo yung motor, sira, wasak, sira yung headlight, yung harapan, kasi pati yung manobela, yung tangke na nga may parang gupi rin.
Opo. Opo.
At yan nga sir yung sabi ng kuwan, yung takip ng motor nawala.
Nawala, opo.
Pero sabi ng kuwan, yung pag kina, yung gabi na yon sir, kala hindi na marami kasing ma, mataas kasi sir yung mga damo, hindi namin nakita yung mga kuwan.
Opo. Oho, oho.
Pero pagbalik namin kinaumagahan doon, pero sabi ng may-ari dyan na yung parang tindahan, nakita na daw sir yung takip nandun malapit din sa poste o sa unahan daw.
Mhm. Oho. Oho.
At yung helmet niya sir, may sira rin sir yung helmet ng biktima. Tapos yung poste, kasi nakuhanan ko rin ng picture, may, may sira doon sir na konti.
Mhm, mhm.
May kun-, kasi simento kasi yun sir, matigas talaga yung concrete na kuan, hindi basta-basta masira yan ng kuan.
Opo.
O motor na, hmm.
Oo, concrete post ito, opo.
Maliban yang siguro kung mga malaking sasakyan yung nakabangga sa kuan. At yung posisyon na kasi sir ng biktima, parang sinasabi nilang parang nakabaklid daw kasi yung kuan.
Sa oho. Opo, nakaganyan, nakaganyan, oho.
Hmm, posible rin kasi yan sir na siguro pag pagbagsak niya o pagtama, baka nakaikot pa siya o nakagalaw pa siya yung biktima sir bago nangyari.
Mhm, mhm.
At saka hanggang oh, yung kuan, yung biktima sir.
Bago mawalan ng hininga, oho, oho.
Kasi may mga insidente niya na pagbangga mo, hindi ka naman na ganun rin talaga ang posisyon mo eh.
Oho.
Kasi may mga insidente nga namin dito sa Numancia, nga bumangga siya sa poste pero walang sira yung harap ng motor kasi yung sira ng motor sa likod.
Mhm. Oho.
Yun pala, mabuti lang may C C T V na umikot yung motor. At saka pag-ikot ng motor, likod yung tumama, kaya likod yung kuan.
Ah. Oo. Maraming mga posibilidad 'no?
Hmm, hmm, posibleng mga insidente. Ayan yung sa motor namin sir, kung makita naman niyo, sira yung headlight, yung monobila na parang pat, pati yung tapalodo na sa harap may gupi rin, at saka yung tangke.
Dahil sa mga ganito. Mm. Oo.
Kaya yun kami sir, nag-base na parang na sa initial investigation namin na na-aksidente sir yung biktima sir.
Opo, pero hindi ito nangangahulugan na tapos na ang imbestigasyon po ninyo?
Opo, opo sir, kasi kung sa itong huli, kasi baka may mga lumabas na mga witness, kasi nag-post naman sa Facebook yung mga pamilya, baka makatulong sa amin at sa kanila na malay mo may maglumalabas na kwan.
Oho. Mhm.
At sabi nga panawagan ng tatay ng biktima na kung may gumawa naman talaga sa kanyang anak o kung nang guma-, sino gumawa kuan, magvoluntary o magsabi na siya, lumabas na sa sir o makonsensya sa, sa ginawa niya kung mga meron mang gumawa talaga sa kuan na to sir, sa biktima sir.
Mhm. Opo. Mm. Mhm. Paano itong, ah, nag-come out sila sa resolusyon na magpa-autopsy dahil nga daw po na medyo na nakulangan sila sa imbestigasyon ng ating, ah, mga pulis?
At uh, tapos ito, mayroon silang post ngayon na pinapalabas po talaga nila ng pamilya na mayroon daw po talagang uh, foul play na nangyari po. Minarder talaga ang kanilang uh, pamilya. So paano natin ito, sir, na para maano, ma masuportahan ang kanilang claim?
Yan nga sir, kasi yung una pa lang ng kuan, uh, hindi kasi nila na, hindi sila kumbinsido sa investigation namin.
Aha.
Nakapunta rin nga sila yun doon sa kampo, doon sa crime lab.
Mhm. Mhm.
Ag sabi ko nga sa kanila nung una pa lang, kung hindi kuan para malaman talaga kung anong nangyari, pwede ipa-autopsy yung biktima, yung hindi pa nalibing sir yung biktima.
Mhm.
Pero sa uli nga, nag-decide naman sila na ipa-autopsy, nag-request ng exhumation examination kami.
Mm.
Pero sila mismo yung naghanap sir ng sariling doktor nila para mag-autopsy sa biktima sir.
Aha. Private. Aha. Mm.
At yung sa result nga ng autopsy, parang nandun na nga sir na parang na-post na nila man, naman sa media.
Sa Facebook. Aha.
Kaya lang hindi ko rin makuan sir kasi mga medical term, siguro yung doktor lang at si Doc Li-, Doctor Owen Libakin lang siguro makapag-explain sir kung ano yung mga lastro na tamo ng biktima sir.
Mm. Aha. An- wala ho bang plano ang Numancia P N P na magkaroon ng another case conference kasama po ang pamilya at yung nag-autopsy para at least mali maliwanagan ang pulis at saka yung pamilya rin po?
Siguro sir, magpipag-coordinate muna kami kay Doc Owen Libakin kasi nasa region siya, kung okay sa kanya.
Ah. Opo. Mhm.
Siguro, pero nga sir, siguro na-explain na nga siguro sa kanila ng kuan kasi yung pamilya mismo nag na, nang nagpa-autopsy, sigurado ako na-explain na sa kanila sir yung side ni Doctor Owen.
Oo. Nag-post na po eh. Oho. Doc. Oho.
At yung kami pa nga sir, di, yan nga yung makapag-coordinate kaman, naman kami sa kanya para malaman namin kung ano talaga yung kuwan.
Mhm. Opo. Kung may sign talaga ng may sign talaga ng foul play, tapos ano ito, magre-reinvestigate tayo po or ano?
Kasi hindi namin malaman. Hmm. Foul play. Patuloy naman sir ito yung investigation. Sabi ko nga yung pag case conference namin noong October twenty-three kasama yung at abogado nila, hindi nagtatapos yung investigation kasi kung either homicide or murder, bali twenty years sir yung prescription of crime nito sir, na pwede pa rin natin maisampa yung kaso sir kung sakaling may mga lumalabas na may foul play at may suspect tayo sir at may mga witness tayo na pwede maisampa yung kaso sir.
Opo. Mhm, mhm. Opo. Opo. Ang pinoproblema lang natin ito, walang C C T V po sa mismong lugar ng aksidente.
Wala, wala kasi sir C C T V yung sa aksidente mismo na, na nangyari sir.
Oo. Mhm.
Mala, kasi malayo yung C C T V sir, mga one hundred meters siguro mula sa aksidente sir.
Opo. So kung pinaninindigan nilang may foul play, paano po natin ito ma maaring ma-solve? Kasi kung wala man tayong makitang C C T V na sa lugar, at pagkatapos po ay isang buwan na ang nakakali mag isang buwan na, tapos yung iba pong mga C C T V sa lugar ay siguro wala ng kopya kasi na-expired na yung storage.
Mm. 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 Yan nga sir, pag sinasabi nilang May foul play at yan yung problema, sir.
Opo.
Pag wala tayong mahanap na, wala tayong makitang ebidensya at wala tayong witness na nagsasabi na may foul play na pinatay talaga yung biktima, diyan tayo, sir, mahirapan talaga sa pagkuha ng kaso.
Evidence. Oo. Merong, oo. Opo. Oo, oo.
Kasi sa ngayon nga, sir, mula noon hang, mula na sa nangyari hanggang ngayon, kasi nagpatuloy pa rin yung investigation namin yan.
Mm.
May mga, hindi lang ako nagpa-follow up niyan kasi, sir, may mga, mga sa intel namin, yung follow up section, nangangalap rin, rin yan, sir, ng mga information.
Mm. Mhm.
Sa ngayon, sir, wala kaming makita, sir, kahit yung mga kwento-kwento, yung nagsasabi na mga tao, napuntahan na nga namin, sir, pero wala naman, sir, na sinasabi nila.
Mm.
Dinideny nila yung sinasabi ng mga kwento na may do, may mga taong, may nagtaong, may nag-abang daw na limang tao doon sa kuwan.
May nag-abang raw. Opo. Opo. So ito palang mga dating hearsay na chismis-chismis daw sa mga inuman na mayroong nag-abang, binalidate na pala ninyo, sir.
Dinideny nila, sir, na walang katotohanan. Hmm. Bin, napunta na namin, sir, nung isang araw, nung August twenty-four or twenty-five.
Aha. Opo. Apan
Pinuntahan namin yung dalawang tao doon sa Barangay Kayangwan.
Opo. Mhm.
Dinideny nila, sir, na wala ka.
Silang naikwento na gano'n.
Hindi sila nagkwento, oo. Hmm.
So yun ang ma mas masakit sa pamilya pagka ganyan na mayroon silang natatanggap na halimbawa nagkwento sa kanila tapos pagdating sa pulis ayaw nilang mag-cooperate.
Yung mga meron, meron kasi, sir, yung halimbawa may mga post naman kasi, sir, hindi lahat ng, kung minsan kasi marami rin mga nagkukomento na instead makatulong, nagpapagulo lang yung iba.
Oo. Opo. Basta lang. Oo.
Sa, sabi ko nga sa, sa mga kuan, maging responsable naman sana yung mga nagkutao na, na nag-comment na kung pwede makatulong naman yung mga i-comment, hindi naman na yung basta-basta ka lang nagkuan o mga kwento na lumalabas na hindi basta-basta palabas ka lang ng mga hindi totoong kwento na nakapagkuan ng kuan ng pamilya, sir.
Tao, mm. Mm. Kwento. Mhm. Opo, opo.
Mm, kasi yung sakit ng loob ng pamilya, kasi may mga napalabas ka ng kwento tapos hindi naman pala totoo.
Nagdagdag ng sakit ng loob. Opo. Opo.
Oh.
So ano po yung inyong lastly, Sir Navarra, ano po ang, ah, mai-ano ninyo sa pamilya po ngayon? Ang gusto ninyong maiparating na mensahe?
Sa ngayon, sir, sa pamilya ni Adam na sa nangyari nga sa kanya nito, na hindi naman na, nagtatapos yung investigation namin, ipapasa Diyos nga natin, sir, na baka sa huli may mga lumabas na mga witness o mga mga makalap kami na ebidensya na sa totoong nangyari kung ano talaga, para malaman kung ano talaga yung nangyari kaya kay Adam, yung biktima, sir.
Mm. Opo. Mhm.
Oo. Yan ang sir.
Malinaw naman po na kayo dito sa Numancia Police Station ay hindi po ninyo pinababayaan itong case na ito, sir.
Oo, sir. Patuloy pa rin, sir, yung investigation namin kasi medyo mahirapan nga kasi
Oo.
Mm.
Walang C C T V yung lugar, wala kaming nakitang mga physical o circumstantial na kuwan at walang lumalabas na witness, sir, sa ngayon.
Mhm.
Pero patuloy pa rin yan, sir, yung investigation namin para ma kung talagang may foul play naman talaga yung nangyari kay Adam, para mabigyan ng kuwan, sir, hustisya, sir.
Opo. Mhm. Hustisya. Opo.
Is, sa ngayon, sir, yung sa initial kasi namin na yun nga sabi ko na wala pa yung walang witness at saka wala kaming ebidensyang nakita na kung sino gumawa sa biktima, sir.
Mm. Mm. Kung sino gumawa. Or may gumawa ba talaga, no?
Oo, sir, sir.
Ganun. Ang hirap, ah, parang ramdam ko ang hirap na ng pagiging <laughs> kalagayan ninyo as investigator, no?
Oo, sir. Hmm. Oo, sir, eh. Yung kung sa autopsy report kasi, sir, kung matingnan, kung maki- nakita ko kasi, parang yung term lang kasi yung maintindihan ko, hematoma, abrasion, yung ano, yung mga ter- term na wala naman doon na mga yung biktima nag-sustain ng mga gunshot wounds of tab- stab wounds, wala naman, sir.
Opo. Oo. Wala, wala ano po.
Hmm. Mga traumatic injuries lang sa head injuries, yun yung naintindihan ko lang, sir, yung may abrasion at saka may hematoma.
Opo. Mhm, mhm, mhm.
Kasi yung medical term na kuwan, yung mga doktor lang siguro makaintindi nito, sir, sa kuwan niya, sir, yung result ng kuwan, autopsy.
Mm. Kaya mas
Yung mga lastro lang, sir, dito nakalagay sa result ng autopsy, sir.
Mm. Pero may mga uh, gas-gas rin ano nakalagay diyan, no, sa abrasion.
Oo, sir. Meron dito, sir, may mga abrasion at saka kuwan, hematoma, sir.
May mga gas. Opo. So mas maganda talaga siguro na magkaroon kayo po ng conference with the doctor na nag-autopsy para at least maliwanagan din, malinaw din sa inyo kung ano po itong mga sugat na ito na tinamo ni Adam J.
Hmm.
Gadon, kung ito ba ay makukuha doon purely sa pagka-aksidente na yon or posibleng may gumawa pa sa kanya ng iba.
O, i-try namin, sir, makakontak kami kay Sir Owen Libakin kasi nandun siya kasi sa Iloilo.
Aha. Opo. Iloilo pa.
Yung doon siya nag-duty, sir, sa Regional Forensic Unit six sa Camp Delgado.
Mhm.
Medyo malayo-layo kasi yun, sir.
Malayo-layo.
Kung, pero kung okay naman sa kanya, hmm, kung man, oh, kung pwede kami ma, kuwan, makapagkuan kami sa kanya, sir.
Pwede rin sa Zoom. Aha. Sa via Zoom meeting siguro, baka po pwede siguro, no, kung ma-arrange ninyo. Opo. Opo. Sir, maraming salamat po at uh, naiparating natin sa pamilya yung uh, side po ng uh, Numancia Police po. Salamat po.
Okay, sir, maraming salamat, sir, sir, at sa nakikinig ng P B News Online.